Tsaka Bulacan. Ito si Kaligalig. Ayan.
Hello sa mga taga Cavite dyan, lalo na sa mga kamag-anak ko, kamusta kayo dyan?
Ayun.
Okay lang kami rito.
Ayun. Ay, yes.
Hello po sa mga taga Pangasinan po.
Ayun. Oh.
Ingat po tayong lahat.
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumama't manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho, magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yung what's up? Welcome back again mga kaligalig. Pupunta tayo rito sa Accomodation. Ayan o. Accomodation ng mga bagong dating ito na balitaan natin na dumating sila nung last week. Mga factory worker ito sa meat shop. Nagdala tayo ng konting pasalubong sa kanila. Pag actually naiakyat na natin eh. Naakyat ko na yung pasalubong, bumaba lang ako rito sa sasakyan kasi meron akong kinakausap. At babalik ako ron at pakikita ko sila sa inyo. At willing naman silang masama sa vlog at makapanayam, ma-interview ng konti kung ano ba yung biyahe nila, naranasan nila sa biyahe papunta. Late tayo, dapat kasi pupunta natin to dun sa airport. Kaso hindi tayo umabot ng panahon na yon. So may nagbalita lang na dumating na nung nakaraan naka-flight. So dalawin natin ngayon at binigay naman yung address. Tara, sama kayo. <clears throat> Kitin natin. Number 10 daw. Number 10. Actually, nakaakyat na ako kanina. <laughs> Mari ka pa. Number 10. Andun na nga eh, dinala natin yung kanilang ating pasalubong. <clears throat> Yan, 10. So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. So nandito tayo sa accomodation nila, sa kanilang napakagandang accomodation. At eto, unahin po natin. Ay, hindi, lahat naman sila. So kumusta po yung naging biyahe nyo?
Okay naman po.
Mga ilang oras ba galing Pilipinas?
12 hour, ay, 16.
12 hours? Saan kayo nag-stop over?
Dubai po.
Dubai. Okay. Tapos kumusta naman yung biyahe, yung mga naranasan na biyahe, stop over, pagkain sa eroplano?
Pagod pero goods na goods pa rin.
Sulit naman. So kailan po kayo dumating?
Sulit naman po.
Ano po, 17 po. Ay, 18 na. 18 na po kami dumating.
7, 18, 18, ano, 18. So, tawag dito. Ngayon, nagme-medical kayo, di ba? Para sa proseso ng inyong papasukan.
Opo. Opo.
Kasi yung papasukan nila mga kaligalig sa food, kaya medyo maselan. So, anyway, saan ka po sa atin, te?
Sa Nueva Ecija po.
Pakibati po yung mga kamag-anak nyo sa Nueva Ecija.
Hello po sa mga family ko po dyan sa Nueva Ecija.
Andi dito na siya sa Poland ngayon.
Hello po. Andito na po ako sa Poland.
Ayun, si Kabayan, ayun.
Taga Pangasinan po, hello po sa mga taga Pangasinan dyan, sa San Nicolas.
Ayun, oh. Saka ito.
Taga Mindanao.
Bati mo yung mga taga Mindanao.
<laughs> Hello sa mga taga Mindanao, mga kamag-anak.
Marami ka na Mindanao. <laughs> Ayan. Ayan, ito si Kaligalig.
Mga taga Pulilan, Bulacan, saka Marikina, hello sa inyo lahat.
Ayun, oh, taga Marikina, malapit ako sa'yo. Tsaka Bulacan. Ito si Kaligalig. Ayan.
Hello sa mga taga Cavite dyan, lalo na sa mga kamag-anak ko, kamusta kayo dyan?
Ayun, oh.
Okay lang kami rito.
Ayun, ay,
Hello po sa mga taga Pangasinan po.
ayun, oh.
Ingat po tayong lahat.
Ayan, ayan, ayan. So, yung mga kaligalig, abangan natin yung pagpoproseso ng kanilang ano. Tsaka yung nauna sa kanila sa factory, kilala ko rin. Madalas ako nagpupunta sa kanila noon. Ngayon, baka by next week madidispatch na to doon sa kanilang mga destination. So, bali-balitaan ko na lang. At kung maaari, makakapunta rin ako sa factory pinapasukan nila. So, yan po silang lahat. Kaway, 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 kaway.
Hello mga kaligalig!
Ayun, oh, kaway, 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 kaway. Ayan, ayan, mga bagong subscriber ko to.
Welcome sa Poland.
Eh. <laughs> Ayan. So, ayun, papaalam na tayo sa mga kaligalig natin.
Thank you po. Thank you, kaligalig.
Sige, sige, salamat, salamat, salamat.
Ingat po kayo.
Abangan nyo to, iba-vlog natin at ipopost natin yan. Baka bukas. Sige, sige, salamat.
Salamat, ingat po. Bye-bye.
So yun, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Nadalaw na natin sila, yan nasa taas, ano. At maayos naman yung kanilang naging biyahe. Antayin lang nila yung kanilang medical, yung resulta ng medical nila, tsaka kung ano pa man. Eh, baka meron tayong chances na makabalik pa sa mga susunod or mapuntahan naman natin sila mismo doon malapit sa kumpanya nila or doon sa kumpanya nila. Kasi makakasama nila yung dating mga nasasama rin sa vlog ko na nasa meat factory. Sa meat factory pupunta yung mga yan. So hanggang sa muli, paalam!